Hi guys. Maglakad muna tayo guys kasi parang bigat na ng tiyan natin guys. Lakad muna tayo guys. thirty minutes lang. Lakad-lakad tayo. Okay guys. Baba muna tayo guys kasi alam mo naman naka-elevator tayo guys. Hindi tayo sa ano. Open. Ha, dito pala. Ayan. Madilim na guys sa paligid. Balikan ko kayo guys ha pag nasa baba na tayo guys. Dito tayo guys. Lakad tayo guys. Mga thirty minutes lang para mapawisan lang tayo guys. Matadtad yung ating pawis kasi medyo ano na guys, yung mabigat na yung ating tiyan. Ikot lang tayo dito sa daan guys ha. Ayan guys. Dito ay eight o'clock na dito guys. Dito lang tayo maglakad guys sa mga gilid-gilid lang. Gilid-gilid lang. Tingnan nyo lang ang view. Ganda lang ang view. Eh, dito tayo guys. Ayan. Yan ang Shangri-La Hotel. Yan ang ilaw-ilaw. Daming ilaw-ilaw ay Shangri-La Hotel yan guys.
Wala na yung mga bulaklak guys. Ito pa yan mga bulaklak guys. Nice suntans. Ayan. Okay. Ayan guys. Ah. Nakaupo tayo maghapon, parang uh, para ba yung na ano ako sa kakaupo. Para naman yung mapawis-pawisan naman tayo, di ba? Tingin lang kayo dito guys. Huwag kayong tumingin sa mukha ko. Tingin lang kayo sa view. Huwag yung mukha ko kasi nakakasawa na. <laughs> Sa view na lang kayo tumingin para maging ala, parang kasama ko rin kayo. Makikita niyo ang aking pupuntahan. Yan. <sighs> Ayan. Bismillah.
Ayan guys. Hindi na tayo pupunta doon sa malayo guys. Kasi medyo malayo na yung dapig banda doon. Natatakot. Hindi na tayo panta doon kasi natatakot na ako pumunta. Nag-isa lang kasi ako. Parang madilim kasi doon banda. Dito na lang tayo. Ikot na tayo ba? <laughs> Kasi parang hinihingal na ako. <laughs> Ang hingal na hingal na ako guys. Huwag tayo maglayo kasi nag-iisa lang ako. Kung dalawa kami, okay lang. Ako iba yun dito. Di, hindi ka basta-basta ano dito kasi lalo ngayon Friday ngayon. Daming mga, alam mo na. Dito lang tayo kasi maraming sasakyan. Doon kasi banda sa Corniche na paikot. Medyo walang sasakyan doon. Eh dito na lang tayo. Paikot na lang tayo guys. Yan. Dito kasi maraming sasakyan. Yan guys. Tabi ng daan dito. Ay, maano na ba? Napagod na, hiningal. Hindi ka sanay talaga sa lakad ba? Kasi parang lamig. Naka, ang tagal ko na dito, naka-jacket ako ha, tag-init dito, parang hindi pa ako pinapawisan dahil lang sobrang lamig doon sa kwarto namin, sa bahay namin. Grabe as in.
As in talaga. Ang eh, lamig. Ikot lang naman tayo dito guys sa open na yung City Walk oh. Ang City Walk. City Walk. City Walk. Walk. Open na siya. City Walk. Punta tayo doon guys, saglit doon. Lapitan natin. Ay! Lapitan natin. City Walk. Bukas na siguro yan. Bukas. Likod ng City Walk. Open na yata itong City Walk na to. Ah, balik na tayo guys. Balik na tayo guys kasi parang hinihingal na ako guys. Mahirap yung mataba. Mahirap ang mataba.
Ah. Ah. Mahirap ang mataba. Dito lang tayo. Paikot-ikot sa aming bahay. Kasi nag-iisa lang ako, hindi ayaw ko magpalayo. Ayaw ko maglalayo-layo dito kasi marami ngayong mga tao kasi Friday. Dito muna ako sa paligid namin. Ayan ang ginagawa ko guys. Pagka umaga, kasama ko yung kasama ko. Saka yung driver namin. Ah, naglalakad kami papunta doon sa Corniche. Pero pag ganito ako lang mag-isa, dito lang ako sa round ng ano namin, malapit sa aming building. Ayan lang naman ang ano namin. Yan. Dito lang, dito lang ako sa malapit kasi mahirap na. Alam mo naman ang Saudi. Sabagay, ngayon kasi ano ng Saudi open, ano na siya, open na siya. Pero hindi pa rin natin alam, di ba? Dito kasi, dito kasi banda kasi, hindi kasi ano dito masyadong maano, yung open, ano, matao, maano pa dito. Ikot-ikot lang tayo. Ayan. Ingay ng, ina, ingay ng mga background ko. <laughs> Sensya na kayo ha. Manood na lang kayo sa view na ano ko kasi Kasi maingay talaga. Ayan. Ayan na tayo dito guys. Ah. Ah. Ayan na. Ah. Ah. Akyat na tayo, balik na tayo guys kasi ang naano na ako talaga. Kuha tayo ng bulaklak guys. Ganda guys. Oh. Ang ganda. Okay guys, bye bye. Thank you for watching guys. Akyat na ako guys kasi pagod na pagod na ako. Napahinga muna ako kasi parang nahihilo na ako sa pagod guys.